Kabila naman.
<coughs> Papatayin mo yata. Sa pulbo naman, love, eh.
Guys, this is the best wax for the underarm because it's organic and it's made basically just from sugar. You can even eat this thing. Smells so good and there are no chemicals.
Alam na alam mo na talaga yung mga products ko.
Wow.
Aray ko, tatay, pag hindi na nag-gaglide, magla...
Arte mo naman.
Ah, puta ris ako. Tingnan mo, napunta na sa damit ko.
Looks like caramel.
Ang kalat mo, oh. Ah. <laughs>
It's good, really.
Damak. Damak ka talaga. It's already in my underarm and you eat it pa.
Don't worry.
Asawa, ayusin mo yung bilang.
What?
Sasabunutan talaga kita pag hindi mo inayos.
Aray ko.
Sige, sakitan tayong dalawa.
Asawa, remove your hand from my hair.
<laughs> No. No.
One, two, three, remove it.
No. <laughs> You...
You cannot win over me.
Oh, wow!
Wow!
Hindi talaga. Ubus talaga siya. Maitim lang talaga yung kilikili ko kaya hindi nyo kita. Pero, ayan, wala na talaga.
Sobrang linis.
Ka- at sobrang dami.
Dami.
Ayan, oh. Kalbo na talaga yung kilikili ko, guys. Ayan. Sarap. Ang ano, ang alwan sa pakiramdam. Good job, love. Good job. Thank you for helping.
I can open salon now.
Ay, aagawan mo pa ang LUXEWAX. May sariling salon ang LUXEWAX. Saan ka magtatayo ng wax salon? Yay! Hairless na tayo!
So now you are ready to go.
I'm ready to go! So, sa mga wala pang Holy Grail na ganito, i-check out nyo na itong LUXEWAX natin. And huwag kayong mag-alala mga mahal ko dahil itong wax strip natin ay washable naman. Kaya pagkatapos mong gamitin, pwede mong hugasan ulit at pwede mo na ulit gamitin. So, ano pang iniintay nyo? Check out yours! Bye-bye!